Nakatutok ang Trillion Peso March Movement sa pagpapanagot sa lahat ng sangkot sa katiwalian at pagpapabalik sa ninakaw sa kaban ng bayan. Ito ang sinabi ho ni Kidapawan Bishop Jose Colin Bagaforo na siyang pangulo ho ng Caritas Philippines. Anya dapat litisin, ikulong ang mga sangkot sa katiwalian, ipasauli sa kanila ang ninakaw na pondo ng gobyerno.
Ang Trillion Peso March Movement, isa lang ang agenda, nakapokus kami sa anti-corruption. Dapat litisin yung mga korap, dapat ikulong yung mga korap, at dapat ibalik ang ninakaw na yaman ng mga korap.
Hindi umano kasama sa panawagan po nila ang tangkang magbuo ng civilian military junta na nais mangyari ng ilan.
Binasa ko rin sa aking opening statement, sa unity statement, lalong-lalo na na hindi tayo sumusuporta sa puwersa na magtatatag ng military junta o revolutionary government o ano pa man na papalitan yung ating government ngayon. In other words, we adhere to the call of the Constitution, democratic processes ang ating sundin.
Tinig po ni Kidapawan Bishop Jose Colin Bagaforo, Pangulo ng Caritas Philippines. Sa ngayon, aprobado na po ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Quezon ang mga permit para ho sa malawakang pagkilos, inaasahang dadaluhan ng hindi ho bababa sa 120,000 individual. Bilin naman ng grupo sa mga lalahok magsuot po ng puting damit o puting ribbon at gumamit po ng transparent bag para mas madali ang security check.